Pag-usapan po natin, of course, ang bigas, kanin o palay. At good afternoon ho sa mga nanananghalian sa oras po na ito. Nasa kabilang linya po natin ang Department of Agriculture sa katauhan po ni Assistant Secretary for Consumer and Legislative Affairs Division, si ASEC Genevieve Velicaria Guevarra. ASEC Guevarra, magandang tanghali po muli. Welcome muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at sa inyong mga tagapakinig at tagapanood sa DWIZ.
Opo. Opo.
Magandang tanghali.
Salamat po, ASEC. Salamat sa inyo pong pagpapaunlak. ASEC, curious lang ako doon sa sinasabi ni Pangulong Marcos na kayang isustain hanggang 2028 at meron na raw pong sistema para po ma-sustain, maipagpatuloy ito pong pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo po ng bigas. Ano ho bang sistema ho yun, ASEC? Pwede ho bang ano po sa amin, paki detalye po kung ano pong klase yan na sistema ang tinutukoy ng ating pong Pangulo?
Yes, Sir Drew. Kasi ang alam natin, 'di ba, ang ginagamit natin ngayon sa ating P20 ayun pong aging stocks ng NFA.
Okay. Mm-hmm.
So ito po talaga ay binibili ng NFA as buffer stocks.
Mm-hmm.
Pag wala naman po at hindi naman po ito nagamit for calamities or emergency, ito po ay dinidispose din po talaga ng NFA.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinapabid po ito or may ibang agencies na nabibili. Pero dito po sa programa ng ating P20, ng ating Pangulo, ito po ay gagamitin natin at ibebenta natin sa mas mababang presyo, P20.
Mm-hmm.
Meron lang po tayong subsidiya, of course, because meron pong cost na kaakibat ang pagbenta natin ito.
Okay. Mm.
At ito po ay sa-subsidize ng gobyerno. So nakikita natin na sustainable po ito hanggang sa 2028 dahil nga po habang patuloy na bumibili ang NFA for buffer stocks, ay patuloy rin po ang pag-dispose nito at gagamitin natin ito na mas kapaki-pakinabang sa ating mga mamamayan through our P20 program.
Mm-hmm. Mm. Alright. Opo, pero gaano ho ba kalaki ngayon ang volume, yung stock po ng bigas nito pong NFA?
As of now, Sir Drew, puno po <laughs> lahat pa rin ang ating mga warehouses dahil tuloy-tuloy pa rin naman ang pagbili ng ating NFA sa ating mga magsasaka.
Mhm.
At yun nga po, sabi ng mga magsasaka ng mga nasa Bulacan kahapon, eh, gusto nila i-dispose na nga yun <laughs> para makabili pa po doon sa ating mga magsasaka ng mga ani nila.
Mhm. Mhm.
Habang meron pa pong naaani sa panahon ngayon dahil papasok na naman po ang tag-ulan at syempre magtatanim na naman po tayo.
Ayun, yun pa. Opo.
So yun po ang balakin dyan.
Opo. Asek, hindi ho ba maapektuhan ang 20 pesos na bigas rice program pagpasok po ng tag-ulan?
Hindi naman po kasi meron naman talaga tayong, yun nga po sinasabi natin, ang buffer stock po ito, no?
Alright. Buffer stock, oo.
So 3 months, every 3 months po meron po talagang nag-age na stocks.
Mhm.
Habang ngayon po hindi pa ganun karami yung sa expansion natin pagdating sa mga kadiwa at syempre yung mga partnership natin sa LGU.
Opo. Aha.
Ima-maximize natin yan at darating yung panahon na talagang parang well-oiled machine na yan, ano? Kumbaga yung mga aging, eh, yun yung ipapalabasin at yun naman po ang bibili na naman ng NFA.
Mhm.
So magiging cycle na po ito at nakikita naman natin na tuloy-tuloy lang po itong cycle na ito.
Opo. Bukod ho doon sa mga kababayan ho natin na nasa laylayan ho ng lipunan, eh makakabili na rin pala, Asek, yung mga low wage earners, mga low income earners pala. Tama ho ba? Simula sa kailan ba yan? Lunes na ba yan or sa June?
June sa base po sa pag-uusap natin with the Department of Labor and Employment, ito po ay talagang plinano natin, no, at meron na pong go signal ang ating mahal na presidente na in-identify po talaga natin yung mga employees na nasa medyo below, kumbaga low, below income, no?
Mhm. Mhm. Opo, opo.
So yun po yung sinubmit na listahan sa atin ng ating ng DOLE sila, dahil sila po ay direktang nakikipag-ugnayan sa ating mga employers at sila po yung nagbigay of course ng mga mas mababa talaga yung mga paswelduhan. So yun po yung muna yung ating bibigyan ng ating P20 na bigas.
Mm, mm. Opo. Ano ho yan? May limit lang ho kung ilang mga nasa mga low income earners?
Base po dito sa ating pag-uusap ngayon, nasa 10 kilos per month po ang ating target para sa mga low-income earners na ito. Nasa 120,000 po kasi ito na sinubmit nilang list nationwide.
Okay.
For this year po, yan muna ang ating itatargetin and definitely po by next year, ititignan natin kung gaano ka-successful din tong run natin for this year.
120,000. Opo. Yang 120,000 na yan, ano ho yan? Sa ang area po yan?
Nationwide po siya, Sir Drew.
Nationwide. Alright. Nationwide ito. So 10 kilos a month?
10 kilos, tama no? 10 kilos a month po, no, ASEC?
Opo.
Oo, so bali 30 kilos yun. Pero ito ba ay possible eh palawigin pa?
Possible po ito dahil nga po nakikita natin na talagang pag tina-target kasi natin yung mga beneficiaries, at least masisigurado po natin na kumbaga direkta na sila yung makikinabang talaga.
Mm.
Ngayon po kasi, like for example, yung pagbebenta natin sa Kadiwa through yung mga vulnerable sectors natin, hindi pa po kasi ganun kalakas yung ating monitoring, ano?
Mm.
So may mga nakikita tayo na hindi pa natin nakikita yung paglilimit, no?
Mm.
Yung may mga umuulit.
Mm. Ayun.
So yun po yung sana iniiwasan natin na yung limit po sana na 30 kilos per month eh masunod. Pero yun nga po, ipapalakasin pa natin yung monitoring para talagang masunod po itong limit na ito.
Mm. Opo. Saan ho bang lugar marami po ang consume, I mean yung marami pong bumibili ng 20 pesos na bigas?
Well, meron po tayong mga Kadiwa dito sa Metro Manila, dito sa Navotas, marami pong nabili. Dito rin po sa Quezon City, may mga Kadiwa tayo dito.
Mm.
Panay pong ubos ang ating mga stocks sa umaga pa lang po.
Opo.
So medyo nakikita natin na malakas po ang pagbenta. Dito rin po sa Cebu, tuloy-tuloy po yung kanilang pagbebenta ng ating P20 na bigas. So maganda rin po ang kanilang feedback.
Opo. Opo. ASEC, batid naman ho ninyo siguro itong pahayag po ni Pangulong Marcos na plano pong ibalik, plano niyang ibalik ito pong original na papel, original po na mandato ng National Food Authority nung panahon pa ho nung kanya pong ama na si dating Pangulong Marcos Sr. Yan po yung sistema na yan, gusto niyang ibalik ngayon para po kumbaga, ayan na nga, nasimulan nyo na yung 20 pesos ng bigas para lalo pang magpatuloy. Ito po ay kasi itong nakalipas po na taon, nilimitahan po kasi yung mandato ng NFA sa buffer stocking kasi nga po merong rice tariffication law. Ito ho kayang pinaplano ng ating pong Pangulo, kailangan pa ho ng kaakibat na batas o kailangan pang amyendahan ito pong RTL bago maibalik yung dati pong mandato ng NFA?
Well, kasi po ang RTL ay isang batas. Definitely po ang pwedeng mag-amend dyan ay isang batas din.
Congress. Oo.
So definitely kailangan po natin ng isang amendatory law para po maibalik sa ating NFA yung kanyang dating mandato na nakita naman natin dati na napaka-epektibo po para hindi po ganun tumaas ang presyo ng bigas.
Mm. Actually. Mm.
Dahil po noon pwedeng maglabas ang NFA ng kanyang mga stocks anytime pag nakita po na merong pagtaas ng presyo para po
Mm. Mm.
magkaroon ng parang control doon sa ating, lalo-lalo na sa presyo ng bigas.
Para matiyak din may sapat na kita yung magsasaka at syempre para matiyak na may abot kayang presyo ng bigas na bibili yung ating mga mamamayan. Ako, although siguro sa mga tagapakinig natin, tagapanood, ay ang mandato talaga ng NFA, kagaya nga na binabanggit mo, ASEC, di ba? Talagang magbenta ng murang bigas. Dati nga may 1825 pa, naaabutan na ano pa, 20 years ago na yata <laughs> yun.
Opo.
Pero hopefully ito ay maisakatuparan, di ho ba, ASEC, para maipagpatuloy pa beyond 2028, di ba, ASEC?
Opo, nakikita naman natin kung gaano katuwa or tuwang-tuwa pong ating mamamayan dahil malaking tulong po itong benteng bigas para sa kanila, lalo na nga na nahihirapan sila sa pagbabudget ng kanilang kita.
Mm. Opo. Mhm. Mhm. Curious lang ako kasi doon sa lumang sistema kung magiging akma pa rin ba yan sa makabagong panahon kasi iba na yung ano eh, nagbago na yung trend, lalo yung, although bumaba yung presyo ng, tama ho ba, ASEC, bumaba yung presyo ng bigas sa international market, magkano na ba ibinaba niyan?
Opo. Dati po kasi nung 2023, nasa 700, no?
Opo.
$700 per metric ton.
Per metric,
Ngayon po bumaba naman $400 per metric ton.
400. So malaki-laki na rin.
So malaki po talaga ang ibinaba.
But ito ho ba may epekto rin yung, kasi ang palitan ng piso at dolyar natin, syempre may epekto rin po yan, di ho ba? Para ho tayo makabili po ng imported na bigas. May kinakausap naman na siguro si Pangulong Marcos, lalo sa mga ASEAN countries, para makapag-import ng mas murang bigas.
Opo.
Aha.
Pero relatively, Sir Drew, yung dollar naman, kumbaga, na, hindi naman ganun meron siyang fluctuations, but definitely hindi ganun kalaki.
Medyo umano. Hindi ganun kataas, oo. Oo. Kung below 50 level yan, baka mas mura. <laughs>
<laughs> Yes, Sir Drew.
Oo, kung below 50 level. Well, anyway, ma'am, baka meron pa ho kayong karagdagang panawagan o advisory po o mga gusto po ninyong iparating sa publiko, lalo po doon sa mga nag-aabang dito po sa 20 pesos na bigas na ibebenta po sa mga low-income earners. At ASEC, go ahead po.
Ayun, meron po tayong nakaambang proyekto kasama po ang DOLE at ito po ay inaprubahan na ng ating mahal na presidente na kung saan po yung ating DOLE ay nagsumite sa atin ng mga 120,000 beneficiaries, mga nasa low-income bracket po sila. At nationwide, nasa 120,000 at ang bibigay po natin sa kanila ay yung 10 kilos po na P20 na rice. Excited po kami dahil po ang mga employers na mismo ang nakipag-ugnayan sa pamamagitan po ng DOLE sa atin. At nakikita natin to na malaking tulong din sa ating mga manggagawa, lalo-lalo na parang pag-augment po ng mga, lalo na sa mahal po ng bilihin ngayon. At definitely po, layunin natin na mapalawak pa at madagdagan pa sa mga susunod na panahon, sa susunod na taon, yung ating magiging beneficiaries na ating P20.
Alright, marami pong salamat, ASEC, at sa mga susunod na episode, amin kayong bubulabugin para po sa mga karagdagan pa mga updates. Magandang hapon po, ASEC, at maraming salamat po muli. Ingat po kayo.
Maraming salamat din, Sir Drew.
Salamat po. Salamat si Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevarra ng Department of Agriculture, Consumer and Legislative Affairs Division.
Balitambayan.